Hi mga ka-G G, welcome vlog! Medyo kakaiba lang ang ating vlog. Word lang ang gagawin nating video. Kasi mag-exercise lang tayo. Tara, samahan nyo ako mga ka-G G. Ha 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 ha! Itong ginagawa ko, inuunat ko muna yung mga kalamnan ko bago ako maglaro para di mabigla. Ayos ba yon mga ka-G G?
Ayos!
Kapag pumasok ka sa pagdadayat, huwag puro salita, dapat may gawa din. Kasi kapag lagi mong sinasabi na magdadayat ka, tapos kinakain mo rin yung sinasabi mo, yan ang number one na nakakataba. Kasi pati salita mo, kinakain mo. Ha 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 ha.
Ay, ganun ba yon?
Tara, to the next process tayo mga ka-G G. Bawat natatapos ako sa isang exercise o sa isang set, umiinom ako ng tubig para pamalit sa lumalabas kong pawis sa katawan.
Aha, ganun ba yon?
Di ko alam kung anong tawag sa ginagawa ko. Basta ang impact niyan mga ka-G G sa baywang. Marami na akong naririnig na nega about sa ginagawa ko. Pero bilang tulad ko, ang pagiging tao, naging manhid na ako. Ha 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 ha. Maraming nagsasabi na sobra na daw sila sa exercise. Sa trabaho pa lang, pinagpapawisan na sila. Ito lang masasabi ko, hindi exercise yung sa trabaho, kundi pagod. Ang exercise yung nagja-jogging ka at inuunat yung mga kalamnan. Hindi lang ganda ang benepisyo ng paglalaro, ng pag-exercise, kundi magandang katawan, kalusugan, matagal hingalin at di madaling magkasakit. Kailangan natin yon mga ka-G G. Alam nyo kung bakit? Kasi ang puhunan natin sa araw-araw o sa trabaho ay katawang lupa. Kaya bawal magkasakit, lalo na sa may mga obligasyon dyan. Kahit sa bahay nyo lang gawin to, pwedeng pwede mga ka-G G. Gusto ko kasi healthy kayo, kaya sabayan nyo ako. Dito naman tayo mga ka-G G, ito'y para sa hita. Sa mga walang hita dyan, yung mga payat ng hita, itong gawin mo. The best to, pampalaki ng hita. Yan ang tamang procedure niyan mga ka-G G. Biglain mo pataas at dahan-dahan mong ibaba, pero wag mong ibabagsak yan. Dahan-dahan lang. Ang binubuhat ko nga dyan, thirty kilos na. At sa nakikita nyo, nakaside ako nakatingin dahil dyan ako nakakomportable mga ka-G G. At hindi lang tira ng tira mga ka-G G, may bilang yan. Dati akong twelve magbilang, ngayon fifteen ko na binibilang. At dito naman mga ka-G G, para sa puwet din to. Pero may tama rin sa hita to at sa paa. Magandang laro to sa mga walang puwet. Dito ka magpapuwet at palupaluin ka. Napakasarap noon mga ka-G G.
May tamang procedure din dyan mga ka-G G. Hilain pataas, dahan-dahan pagbaba, hilain pataas, dahan-dahan pagbaba. Damahin mo at huwag mo madaliin to mga ka-G G kasi kung minamadali mo ang laro mo, para ka lang din nagpapahinga, walang kwenta yon mga ka-G G. Dapat dahan-dahan lang. fifteen din ang bilang ko dyan mga ka-G G at three set. Next process tayo. Ang impact naman nito mga ka-G G sa shape ng baywang natin mga ka-G G. Maganda to sa mga babae mga ka-G G para magmukhang kuklalo ang mga katawan ng pinakamagagandang babae sa balat ng lupa. Eto, magandang laro sa'yo to. Kung wala kang shape, dito ka maglaro. Lagi mong upuan to, sigurado. Kasi yung akin, malaki pa ang bilbil. Kaya medyo matatagalan tayo sa paglalaro natin sa gym. Oo nga pala, sa nakikita nyo, kung bakit lagi ako nakaside nakatingin dahil tumitingin ako sa salamin at tinitingnan ko kung tama ang posisyon ko. Pero kahit ganun pa man, huwag nyong kakalimutan na may bilang pa rin tong ginagawa natin. fifteen at three set din to. Ito nga ang kabuuan ng ating vlog mga ka-G G. At kung hindi ka pa nakapollow sa akin, mag-follow ka na at mag-subscribe. At tumungtong tayo sa timbangan, nakikita nyo naman fifty-six point five running around two fifty-six.